Ito pre, ito pre. Sige, tapos na to. Unahin natin itong vampira na to.
Kaya mo kaya?
Patay ito, patay ito, patay ito, sure ball to. Yap!
Bakit ako? Gunggong!
Oh, akala mo ha? <laughs> Nice one, nice one. Oh, ito pa, ito pa, ito pa, ito pa, ito pa. Ito pa. Ala! Manyak, pre!
Manyak yata ito eh.
Manyak, pre, manyak, manyak! Habol! Oh, sinasabi ko eh. Sinasabi ko, men eh. <laughs> Oh, men. Oh, patay to. Savage to, pre. Savage. Uy, sayang. Savage to, savage to, savage to. Come on, come on, cool down, cool down. Savage to, savage. Ah,
Naku, patay.
Ay, what's up mga mare mga pare? Welcome back sa ating laro. Tsaka syempre, matik na yan. Isa-shoutout kagad natin yung ating mga idol sa ayan. Unang-una syempre yung ating idol si Marcelo Junior Llanes. Ayan idol, maraming salamat sa suporta. Shoutout sa'yo. Tsaka si Benji Gambot, idol. Maraming salamat sa uh, suporta. Ayan, uh, shoutout sa'yo. Tsaka syempre si Bonbon T V Gaming. Ayan, idol. Maraming salamat sa suporta din. Shoutout sa'yo. Tsaka si Jojo Haro, idol. <laughs> Maraming salamat. Okay, tapos si ayan, Gracie Mays. Maraming salamat sa iyo, ma'am. Maraming salamat sa suporta. At saka si Yan T C eight six four five. Ayan, uh, shoutout sa iyo, pre. Saka syempre sa inyong mga idol na nanonood, kaya, kaya lang wala nang time mag-comment. Eh, maraming salamat sa inyo mga pre. Kung ano man ginagawa nyo, ayan, ingat kayo dyan. Tsaka shoutout sa inyong lahat. Okay, so, laro na tayo. <coughs> Okay, ayan mga pre. Yan, uh, kasama ko ngayon ang aking misis yan, si Missus Star Beauty Line. Kaya sa mga may asawa dyan, <laughs> yayain nyo na yung misis nyo.
Nandidemonyo ka na naman eh.
<laughs> Ah, nako. Ayan, sige. Okay. Sino kaya gamitin natin? Okay, select muna tayo mga pre, ha? Palagi lang, panalo, talo, panalo, talo. Minsan puro talo, minsan puro panalo. <laughs> Ay, nako naman. Moonton. Sino ba natin, pre? O kaya, yung ano lang si Oro, no? Support si, ano, Angela. Madalas na ginagamit to ngayon, eh. Yan. Ako po, may aswang. Yan, ano tayo? Ah, jungler tayo, pre, ngayon. Mag-core tayo.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan.
Gamitin natin si, ano, pre, si... Si Julian.
Kaya mo ba yan?
Mm, okay. Tingnan natin. Nagamit ko na to dati, pre, si Julian. Maganda, maganda, maganda. Kaya nakakainis sa ano niya, yung ulti niya, ang short ng casting range. Sana dagdagan naman ng konti ni Moonton ng ano, casting range. Sobrang iksi eh.
Pakialamero ka eh, ha? Ha?
Ibang mga hero, ang, ang lalayo eh. Yun oh.
Oh, ano, bakit?
Ang sadya, min. Kaya lang may ano, may alis yung kalaban natin, pre.
Aminin mo kung di mo kaya.
May kufra pa.
Ba't ka matatakot doon?
Bullshit. Malapit na mga pre. Kayanin kaya natin to.
Hindi, hindi.
May kufra, tas may alis na mabatak ng mga pre. Malupit ng kalaban namin, makunat. Eh. Eh, bilis, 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 bilis.
Mahina eh.
Ito. Sino kayo makaka-first blood nito mga pre?
Ewan ko.
Ang combo nga pala ni Julian mga pre, kan depende sa style mo eh. Depende kung saan ka mas, mas masasanay.
Yan dila mo lukot-lukot eh.
Up, up, up. Ako, patay kasama ko.
Dahil gago ka eh.
<laughs> Diba? Di. Up, aba, patay ka na. Matik yan. Oh.
Baka sa una lang yan.
Ay, naku naman. Pinilit kasi min. Ito, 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 ito. Ito. Up. Uy, sayang. Up, pero wala, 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 makatakas. Yan ang nakakainis kayo, no? Nakakatakas.
Nangyari ka pa eh.
Sige lang. Sikap. Up. Ah, bago nyo makuha ako muna. Patay ka kumag ka. Patay ka kumag ka. Oh, sayang. Ah, pak! Uh, buti na lang. Nandun yung... Ay, naku, nang napitak nung patay ako. Talaga, sa, sa dinami-dami namin doon, ako pa dinali ng tore. Ito, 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 ito. Makakadala tayo dito, pre.
Sige nga, subukan mo.
Ah, pak! Yan sinasabi ko! Pak! Nasa mid ako.
Sana matuluyan na yan.
Nasa mid ako dun, ah. Ayan, dito tayo, dito tayo, dito tayo. Ito, patay to, patay to.
Dami mong daldal naman, sige na.
Patay to, patay to, patay to. Patay to, patay to, patay to. Hop.
Tinamaan mo, ang galing mo.
Okay, yan sinasabi ko eh. Isa ka pa! Pa! Oh, ay, galing ng misis ko, min.
Ikaw dehin, ha?
Ang lakas talaga ni Vexana, min. Palaging nasa meta na talaga yung ano, si Vexana eh.
Balita ko, tsaka magaling yan.
Ito, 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 ito. Itong, ano ba to? Si, uy!
Huwag kang tanga.
<laughs> Nandun pala na napeke ako dun ah. Akala ko magte-teleport dun.
Higanteng tanga ka talaga.
Sige, balik, balik. Yun, mapatay ka. Sige, sige, lapit na, lapit na. Sige, up. Pak! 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 Ay! Ah, lupit ng ano, mga kakampi ko, min.
Buisit na buhay to, oh.
<laughs> <laughs> Puro assist ako ah. Pero okay lang din. Importante na ano nyo, nadali nyo yung kalaban mga pre. Ganun lang yun eh. Oh. Tulong pre, tulong pre. At ako nanghingi ng tulong. Ito, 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 patay to, patay to. Patay ka, akala mo ah. Akala mo ha. O, akala mo ah. Mm.
Gusto kong manakit!
Hmm, akala mo ha. Isa, isa pa, isa pa, ito pa, ito pa. Patay ka. Umagka. Pak!
Wala kang tinamaan ah.
Ay, buwisit. Mali. Iba yung... Ah, sayang, hindi ko na-anticipate yung pupuntahan niya. Pero tama naman eh, kaya lang. Mali lang talaga ano.
Ano?
Uh, patay to, patay to. Pak! Oh, ha? Oh, oh, oh. Ah, tulong pre. Pak! Okay, nice one, nice one. Nice one. Nice one. Atin na to.
Nalita itong masibang to.
Atin na yan. Okay. Oh, ha? O, di ba? Ganun lang yan, mga pre. Yung ano, pre? Yung ano, yung Dracula. Ay, bullshit. Kala ko sasama. Patay to, patay to. Ay, sayang. Oh, yan, dumilim. Sige. Ito, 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 ito. Yun, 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 yun. Ay, sayang. Ay, patay ako. Delikado. Ay, na nga, sinasabi ko. Mali yung ginawa ko, min.
Sige na, yabang-yabang mo pa.
Lakas ng kakampi ko, mga pre.
Ikaw din, ha?
Oo, oh, godlike na yung kasama kong ano, si Brody. Oh, lupit.
Yun sa'yo.
Si one one, pre, si one one. one one. one one, ikutan natin. Daliin natin yan. Matik na yan. Oh, oh. Hop, saka punta. Oh.
Sarap manapak!
<laughs> Patay. Naku naman, one one. Ikot, ikot, ikot. Dala, pak, pak. Ay, visit pa nata nadali na kwan. <laughs> Ito, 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 ito. Nagmamarunong naman si Cobra. Ah, wala, ay, ito, pre, wala to. Ay, lako, patay ka. Mm-hmm. Pak! Ay, grabe, lakas ni, ano, nung M M namin, min.
Mabaksik pala yan si parang Hitler.
Grabe, lupit. Mag-farm na nga muna tayo.
Diyan ka na lang.
Pak! <clears throat> Oh, nando. <laughs> Patay tuloy.
Sila may gusto eh. Ano malay mo baka masaya sila magpakamatay?
<laughs> Hindi ko alam na nandun kumag. <laughs> Patay tuloy. Patay si Unggoy. Hindi ko alam na nandun. O baka biglang dumating. <laughs> Ay, naku naman. Ito pre, ito pre. Sige, tapos na to. Unahin natin itong vampira na to.
Kaya mo kaya?
Patay ito, patay ito, patay ito. Sure ball to. Yap!
Bakit ako? Gunggong!
Oh, akala mo ha? <laughs> Nice one, nice one. Oh, ito pa, ito pa, ito pa, ito pa. Ito pa. Ala! Banyak pre!
Manyak yata ito eh.
Banyak pre, banyak, banyak! Habol!
Oh, sinasabi ko eh. Yun ang sinasabi ko, men eh. <laughs> Oh, men. Oh, patay to. Savage to, pre. Savage. Uy, sayang. Savage to, savage to, savage to. Come on, come on, cool down, cool down. Savage to, savage. Ah,
Naku, patay.
ah! Bakit? Ay, ba't tinapos ka agad?
Pareklamo ka pa.
Si tinapos.
Reklamo pa, okay din ka.
<laughs> Ganda sana ng laban eh. Ay, naku naman, sayang pre. Oh, ayan oh. Misis ko yung ano oh. M V P oh. Kita niyo mga pre oh.
Yung sa'yo.
Ay, naku, walang gas-gas. Bagsik mga pre.